So hello mga kamundo ko, ito mag-unwrapping tayo ng ating binili na power bank sa Lazada. Uh, maganda to guys kasi ang battery na gamit, ito lang yung ginagamit natin sa sa ating flashlight na battery. Tapos kinuha lang natin siya sa ating laptop na battery din. So bubuksan muna natin siya. Ayan, check natin. Ayan siya guys. Kaya itong ganitong power bank ang binili ko guys. Kasi unang-una, mura lang siya. At the same time, ayan, ang ganda oh. Ganda ng box pa lang, medyo solid na. Uh, ayan, medyo may tsura nga. Yee! Tapos, apat na battery ang kailangan guys. Ayan. So, kuha tayo dito. Puro goods na to na battery guys. Anim to na piraso na kuha natin sa ating battery ng ating laptop. So, meron siyang guide naman kung saan yung battery nakaposisyon, yung positive, negative. Ayan o, automatic, meron na kaagad eh. Kagandahan nito guys kasi itong ano natin, flashlight natin, ito na rin yung ginagamit natin as tail light. So, lahat ng mga battery na ginagamit natin, lahat ng battery, ganito lang lahat. So, sa tail light natin, sa ating flashlight, sa ating headlight sa bike, ganitong battery lang ang mga ginagamit natin. So, pwede natin siya ipagsaswap-swap, pagpapalit-palitin. Tapos, lock lang, tak. Try natin. Ito yung cable.
Sabi pala natin sa Lazada niyan guys is three hundred forty-five lang. Ang problema, di ko masend sa inyo yung link kasi uh, nag-error yung Lazada na apps ko, tapos uh, nabura yung mga <laughs> information ng mga logs ko dati.
Tapos, charge. Charge natin guys para sigurado.
Kaya check nyo na yung, uh, yung brand, uh, yun na lang yung bibilihin nyo.
Tingnan natin kung ano ano. Ayan, umilaw siya. Pero dito matagal pa nag-response. Check lang natin. Ayan na. So yung pag uh, mga magbibitbit tayo ng battery, puro ganito na lang bibitbitin natin para sa kanya, para sa power bank natin, para sa flashlight natin. Kasi ang plano ko guys, ang gamit natin ganito, dalawa na. So isang headlight, tapos isang taillight. Yun ang ginawa ko. Uh, tapos plano ko gagawin siyang dalawang headlight, dalawang taillight para mas uh, visible tayo sa pagbiyahe sa gabi. Ayan o, oh, nagcha-charge siya guys. Oh. Yan. So okay na okay. Tapos may indicator din dito. Tapos check natin tong ano guys. May ilaw siya eh. May lead siya sa unahan. Hindi natin alam. Wala siya. Ah.
So ganito pala pagpailaw nito guys, para magamit natin siya as flashlight sa gabi kung kailangan natin. So dito itong dalawang puti, ipipress, ilulong press lang pala. Yan. So mayroon na tayong uh, emergency light. Kahit mahina yan, medyo makakatulong na rin yan kung kailangan natin. So off lang din, ganun lang din, prolong lang din siya. Itong dalawang puti, isasabay pindutin. Kasi pag isa lang, ganyan lang lalabas. Hindi lalabas yung ilaw. Ayun. So, ayan lang siya. Maganda to guys. Ano natin na, uh, ang ano pala, kung uh, makakuha ng update nito, sa description ko na lang siya din ilalagay kung ano yung performance niya, kung ano yung uh, charging, ilang charge siya lang pupuno. So doon ko na lang din ilalagay. Kaya sa description nyo na lang panoorin. And maraming salamat sa panonood, MundoKo Vlogs nga pala. Kung di pa kayo nakapag-subscribe sa aking channel, please subscribe. MundoKo Vlogs. Merry Christmas everyone. Paalam. God bless. Bye-bye.